Nakahinga na ng maluwag ang mga nag-aabang sa relationship status sa pagitan ng celebrity couple na sina Cristine Reyes at Marco Gumabao. Ito ay matapos bumalik ang Instagram account ni Cristine at ipinakita pa ang ilang sweet photos nila ng boyfriend. Proud ding ibinida ng sexy actress ang birthday concert ni Marco na ginanap sa Camarines Sur nitong linggo August eighteen. Pagbati ng celebrity mom sa aktor, "Wishing you all the best on your special birthday concert, my love," captions ni Cristine sa ibinahaging larawan. Magugunitang last week lamang nang magsimula ang chismis na nag-break na sina Cristine at Marco matapos mag-post ang aktor sa kanyang I G tungkol sa thirtieth birthday niya at sa paparating na selebrasyon kung saan wala ang aktres. Mas lalo pang umugong ang usap-usapan sa dalawa nang mabalitaang nag-deactivate ng Instagram account si Cristine. Pero ito ay agad na pinabulaanan ng celebrity mom at ibinahagi sa Facebook My Day ang larawan nila ng kanyang jowa, kalakip ang birthday message, "Mahal ko yan, thirty na yan siya." Kasunod nito ay ang larawan ni Cristine, kasama ang ama na nakahiga sa hospital bed na kaarawan din nung araw na yon. Samantala usap-usapan sa social media at kinakiligan ng mga netizens ang video ng couple kung saan sinorpresa ni Cristine si Marco sa birthday concert nito sa Goa Camarines Sur nitong August eighteen, kung saan buong pagmamahal na hinalikan ni Marco si Cristine sa harap ng audience na ikinatuwa ng lahat.
Guys, hindi ko po in-expect to.
Maray na ba ang
Siyempre, sabi mo, shooting ka bukas ng six A M. Naniwala ako.
Pwede bang wala ako? Pwede ba yun? Mag-ingay ulit para sa mahal ko. Happy birthday, Marco!
Guys, hindi ko po in-expect to.
Maray na ba ang
Sorry, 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 sorry. Nadala, nadala. Then muli, syempre, love, maraming maraming salamat. Surprise. Higop! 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 Syempre, dahil idol ko si Gov Luigi, Mundo! Ng isang fuerte kiss! Kiss na may higop! Palakpakan! Ladies and gentlemen, Miss Cristine Reyes! Love, I love you so much. Maraming maraming salamat na nandito ka. Ngunyan, partido! Ready na ba kamo? Medyo maluya! Dapat mas mas, mas makusog pa! Ready na ba kamo? Oo, hindi ko na po patatagalin pa. Muli, ako po si Marco Imperial Gumabao at sisiguraduhin ko po, partido, na serbisyo po ang laging mangingibabaw. Mahal na mahal ko po kamo gabos! At syempre, enjoy the rest of the night. Maraming maraming salamat po.